Bade, kapoy nagikisig palata sa balay ba, mao nang nakahuna-huna na lang kog larga sa Cebu kauban ang mga amigo kay lami pud kay laag karon. Now karon sa Tuburan three sixty ba unya grabe gid kay kanindot ang view dari, murag kwaon sa Ginoo eh. Gilaliman ka nang mamahaw ka nya ani kanindot ang imong view. Excited gyud kay ko ani ba di kay mag A T V man taon niya ang atong mga agian kay mga sapa og mga batuhan. Medyo nadismaya lang gyud sa akong costume ba di kay murag kog driver sa balabal. Pag andar sa makina ba di, hala sutoy na dinhi kay murag upat ka oras pa ning atong biyahe. Abi na ko ginatawag ni siya Tuburan three sixty ba di kay nasiya sa Tuburan niya tag three hundred sixty ang entrance. Pero dili gyud siya nga ana ba di. Mo din ginatawag siya nga ana ba di kay makita nimo tanan bukid sa imong palibot bisan pag ika three hundred sixty ka motuyo. Lingaw gyud kaayo siya hantod tae sa baka na mo pisik sa imong naong. Samtang gabiyahe mi ba di ganong hunong mig mga lugar na pwede liguan kay nindot man pud magtambay-tambay niya kanang dili dinali na lakaw ba. Ana kanindot pud ani nalaag ba di kay way lain tao kundi kamera unya mingaw king palibot. Kani amo pong giadtuan ba di kay tunga gyud kayo ni siya sa bukid, wa gyud lain tao makabiyahe diri ah. Pero ang isda diri ah, naguna-una nagbiyahe gikan sa palengke na pag yun ning Bisaya na manok, wa gyud nila padulngan kundi adobo. First time pud nako ni maka-experience na magluto sa suok kay na lugar unya tunga pa gyud sa sapa. Unya nakanindot ani tirada na to ba di kay mao gyud ang pinaka-organic na luto na nakong natilawan sa akong kinabuhi. Nagsugod lang kog hiwa aning tulo ka manok na gidakop namo sa sapa ba di, ambot lang anong ning sapaan na may manok na Bisaya. Pero ingon pa sa mga lokal diri ba di kani daw gilutuan nako karon kay taw-an gyud daw kaayo ni. Kay sa una daw ba di naa daw gaparenta og mga kitchen utensils diri ah, unya namatay daw. Pero ambot lang kay wa man pud koy alamag kay dayo ra man pud ko diri, ang ako lang gyud kay malami ni ako niluto. Gituyo na lang pud namo ba di na dili pang social kayo mo mga gamit kay para ma-feel gyud kay namong nature ba. Pareha ning isda na dako kayo ba di og di na nimo tapisan og dahon sa saging diha tugnawon man na mapagod na siya kay bugnaw man kay ng uling. Mao lang jud nakapait ani magluto ka sa kahoy ba di kay bisag wa pa ka nakasuyop og butoy mamula na imong mata. Hait kay gaso ba. Mao sang gamay ra pud kay naputahe ang among gipamalit ba di kay kung magsugba kag baboy diri ah, sure jud ko na di ni matagad ning isda. Pero sure jud ko ba di na tonsil na lang gyud mahibilin ani unya kay gutob na kay ming tanan kay gilaliman ka ng upat ka oras may nagsigig A T V. Ang di lang pud gyud nako masabtan ba di unya ang akong nabantayan kanunen na mas lami gyud magluto sa kahoy kontra sa butane. Samot nagparisa ni dahon sa saging nagigamit sa magtiayon gabi eh, kay wa na man gyud tay choice. Ang importante lang gyud karon ba di kay makakaon tanan. Mutugan kog tinuod ba di no unya klaro man pud siguro na dili kaayo ni sanitary na pagkaluto pero lami man pud kaayo siya. Unya mas makagana siya kaon ba kay simple ra kay setup. Nya bisan pag ingani akong kinabuhi taga adlaw ba di na mabuhi ra gyud taon ko. Kapuya na gyud ko anang magpaasip-asip unya mao ra gihapon lisod kay maintain kay gasto kayo. Bisan kana lang mukusi lang kag unod sa isda unya isawsaw nimo sa lami na sawsawan. Dato na kay kusong feeling ana ba di. Kay ang dato para nako ba di dili man padaghan og kwarta unya panindotay mga sinina na mga branded. Kundi ang pakisama nimo sa mga tao unya pagkalipay nimo sa mga gagmay na butang. Nonchalant man kay kog naong ba di pero kanay na mga butang para sa kuha kay dagko na gyud kaayo. Pasalamat lang pud ko sa Ginoo ba di kay napalibutan kog mga buang-buang pero tunay na mga amigo. Ya sa tinuod lang, wa biya entrance fee na bayran padong langit. Pero ibalanse lang pud ba di kay kung buotan ra pud kay ka, dali ra pud kay kang malangit. Ang importante lang gyud diha ba di no kay magpao pautog kanang busog ta pirmi.